Daigdig ng kababalaghan at katatakutan. Hanapan ng mga nawawala. Elbilingan. Dark Alas Kababalaghan Fiction, Comedy, Drama, Action, Suspense, Horror and Love Story. Alias Batong Buhay Chapter forty. Resbak para sa tropang sikat. Paglabas ng hospital, pinasakay na muna ni Bato si May sa jeep at nagmamadali itong pumunta ng hardware upang bumili ng bagong goma ng kanyang tirador. Pagkauwi ng bahay ay mabilis nitong inayos ang tirador at ipinalit ang bagong goma na nabili nito sa hardware. Pagkatapos gawin ang tirador, umupo si Bato sa hagdan ng kanilang bahay. Nakatulala ito at malalim ang iniisip. Inilabas niya ang kanyang tirador, binatak niya ito at tila napakalakas na nito. Bumaba ito ng bahay at dumampot ng katamtamang bato na pwedeng ibala sa kanyang bagong tirador. Nagtungo ito sa likod bahay. Doon ito nag-ensayo. Tinitirador niya ang mga latang lumulutang sa maruming sapa. Maging ang maliliit na halamang ligaw sa tawid ng sapa ay sinusubukan niyang tirahin kung kaya ba niya itong patamaan. At kahit nga malayo ito ay kaya pa rin niyang tamaan ang halaman gaano man ito kaliit. Naisip niyang pwede na at kaya na niyang patamaan kahit malayo. Kaunting ensayo lang naman ang kailangan niya upang maibalik ang liksi at lakas ng sipat upang tamaan ang pinupuntiryang bagay kahit pa ito ay nasa malayo. Nataon namang panggabi noon ang tiyuhing si Mando at ang tiyahing si Vicky namay masarap na ang tulog ng mga oras na iyon. Pinunit-punit ni Bato ang lumang damit at kumuha ito ng kapirasong uling. Isinama sa punit na damit at inipit sa bandang likuran ng kanyang salwal. At nang masigurado na nitong mahimbing ang pagkakatulog ng tiyahin, dahan-dahan at walang ingay itong lumabas ng bahay at isinara ng mabuti ang pintuan.
Nagmamadali nitong tinungo ang lugar na kinaroroonan ng hablot gang upang makapagmasid-masid. Tanging yantok at tirador lang ang dala nitong armas panlaban sa mga ex-convict na protektor ng nasabing gang. Mabilis nitong dinurog ang dalang uling, ipinunas sa kanyang mukha at itinali naman sa ulo ang punit na damit upang hindi ito mamukhaan. Sa di kalayuan, natanaw nito ang mayayabang na hablot gang at tila mahigit sampu ang bilang ng mga ito. Pumwesto si Bato sa madilim na bahagi ng lugar. Inilabas niya ang tirador, ilang balang batong buhay at isa-isang inasinta ang ulo ng batang hablot gang habang abala pa ang iba sa pagtingin-tingin sa jeep na dumaraan. Tila sinisipat ng mga ito kung mayroong mahalagang gamit na kanilang mahablot sa mga pasahero nito. Ang iba naman ay nakaupo sa tabi ng kalsada at naghaharutan. Naghihintay lang ito ng senyas ng kasama kung kailangan ng umatake. Si Bato naman ay naghihintay lang ng tamang pagkakataon bago umpisahan ang pag-atake sa mga ito. Kailangang walang pagkakamaling galaw upang masiguradong pilay na ang lahat bago ang huling atake. Ngunit lalong nagngingitngit ang galit nito dahil sa nakita. Ang mga lalaking puro tato ang mga braso't binti ay naroon lang sa isang gilid na aakalaing may hinihintay lang. Heto na marahil ang protektor ng hablot gang. Lasing sa alak at sabog pa yata sa droga ang mga ito. Limang malalaking lalaki na tadtad ng tato at labas-masok ng kulungan ang pumoprotekta sa mga batang hablot. Kaya tumatapang ang mga batang hablot na ito dahil may kriminal na sinasandalan. Isa dito ang tiyak na sumaksak at walang awang pumatay kay Troy. Anong laban ng isang binatilyo sa naglalakihang katawan ng mga ito? Tila nagpapayabangan pa nga ang porma ng lima habang nagkukwentuhan. Ang mga ito ang takbuhan ng batang hablot. Kapag may mga pumalag o tumulong sa mga hinablutan nila, ang mga lalaking ito ang haharap sa mga makikialam. Samantala, mga ilang sandali ng paghihintay, nakita ni Batong umihi sa tabi ng poste ang isang adik na kasama ng mga lalaki.
Heto na ang pinakahihintay nito, ang maisa-isa ang malalakas at malalaki. At nang umihi na ang isang lalaking adik, yun na ang una nitong pinuntirya. Medyo madilim sa lugar na yon at pagkakataon na upang mabawasan ang mga ito. Halos nakayakap na nga ang lalaki sa poste dahil sa kalasingan sa alak at droga. Inasinta nito ng maigi ang ulo ng lalaking adik at dapat sigurado ang pagtama ng bala ng tirador nito para walang bulilyaso. Binatak ni Bato ng husto ang goma ng tirador upang hindi magmintis. Matagal-tagal na rin kasi itong walang ensayo. Kailangang makasigurado. At nang makasigurado na ito, sabay bitaw. Sapul sa batok ang unang adik at dumausdos itong pabagsak sa gilid ng poste na aakalaing nakatulog lang. Hindi naman ito napansin ng ibang kasama dahil maingay at sabog din ang apat habang naghihintay ng mananakaw ang mga kasamang hablot gang. Mga ilang sandali pa'y tila naiihi na rin ang isa pang kabarkada kaya lumapit ito kung saan naroon ang kasamang inaakalang nakatulog na. Malakas ang tawa nito nang makitang nakasiksik sa poste ang kasama at sinabihan pa niyang bakit ito doon natutulog. Hits pa raw sila, biro nito. Ngunit sa pagkakataong iyon, may batong buhay na naman ang malakas na bumubulusok patungo sa gilid ng tainga nito. Uh! Tulog at dahan-dahan itong bumagsak sa tabi ng poste. Tila tumabi lang ito sa kasamang natutulog sa posteng iyon. Napansin ng pinakalider ng grupo na hindi na bumabalik ang dalawa nitong kasama, kaya napamura ito. Tumawa na lang ang dalawa pang kasama at ewan ang mga sagot nito. Saka mukhang may tinitira daw ang mga ito kaya napatawa ang mga ito ng malakas. Utos naman ng lider na puntahan na ang mga ito dahil tila sinusolo lang ng dalawa ang droga. Sumunod naman ang isa at sinabihan ang dalawa na tawag na sila ng kanilang boss, ngunit hindi gumagalaw ang mga kasama nito. Pinupuntirya na sana ni Bato ang pinakalider pero natatakpan ito ng isang kasama. Dahil nabanat na ang goma ng tirador, itinutok niya ito sa isang adik na lumapit sa dalawang kasamang inakalang natutulog.
Dahil sa asar ng isa, nilapitan niya ang dalawang kasama at pinagsisipa. Ngunit hindi pa rin ito gumagalaw. Paghawak niya sa mga ito, napansin niyang may dugong umaagos sa mga ulo nito na kanyang ikinagulat. Inakala nitong natumba ang dalawa at nabagok ito pagbagsak sa semento. Napamura ito ng malakas at sumigaw, dahilan upang mapalingon ang dalawa pang kasama nito. Sabay bitaw naman ni Bato ng goma. Oh! Sapul sa sentido ang lalaki. Bagsak ito patagilid at tumama ang ulo sa poste, pumutok ang ulo nito at umagos ang napakaraming dugo. Nagulat ang pinakalider nang makitang humandusay at nangisay ang isang kabarkada nito. Napamura ito ng malakas at tinanong kung anong nangyari. Takbo palapit ang isa sa kinaroroonan ng tatlong kasama at nagulat ito nang makitang duguan ang isang kasama. Napasigaw ito. Boss, may dugo. Inakala nitong patay na ang mga kasama. Tila nawala ang pagkalasing nito dahil sa takot nang makakita ng napakaraming dugo. Naglapitan ang mga batang hablot at natakot nang makita ang nangyari sa mga kasamang sinasandalan nila. Malakas ang pagmumura ng lider ng grupo at sumisigaw ito kung sino ang may gawa noon sa kanyang mga kasama. Inikot nito ang kanyang paningin sa paligid. Pinalalabas niya kung sino ang tumatarantado sa kanila. Harapin daw siya nang makita ang hinahanap nito. Labis ang pagtataka ng mga ito sa nangyayari dahil wala naman silang nakitang taong lumapit sa mga kasama nila na bumanat dito. Mga ilang sandali pa'y inisa-isang tinira ni Bato sa katawan, braso at binti ang mga batang hablot.
Oh! Aray! Ano yun? Aray ko! Ang sakit! Ah! Oh!
Sigaw ng mga batang hablot sa sobrang sakit. At dahil sa sakit na iyon, tarantang nagtakbuhan ang mga batang hablot kahit papaika-ika makalayo lang sa lugar na iyon. Hindi nila alam kung sinong kalaban dahil hindi nila ito nakikita at hindi rin nila alam kung saan nanggagaling ang mga batong tumatama sa kanila na halos nagpapamaga at napipilay ng mga braso't binti ng mga ito. At dahil tarantang nagtakbuhan ang mga batang hablot, ang dalawang ex-convict na lang ang naiwan na panay ang sigaw. Kung matapang daw ang gumawa noon sa mga kasama niya ay harapin siya.
Mabilis na isinuksok ni Bato ang tirador sa kanyang likuran at tahimik na lumakad palapit sa dalawang natitira. Ikinubli nito sa likod ang hawak nitong yantok na kamakailan lang ay ipinangpalo nito sa kalaban ng tropang sikat. Mura pa rin ng mura ang lider ng mga adik na halos umaalingaw-ngaw na sa daan. Wala silang kaalam-alam na nakalapit na si Bato sa kanila. Mabilis na binunot ni Bato ang yantok sa kanyang likuran, patalon at buong lakas nitong pinaghahataw ang dalawa.
Ya! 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 Ya!
Sidekick sa isang lalaki, backkick naman sa leader.
Oh.
Tanging pagsigaw na lang ang nagagawa ng dalawa habang gumagapang sa semento. Hindi na pinaporma pa ni Bato ang isa, ubos lakas niya itong pinaghahataw ng yantok.
Oh, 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 oh.
Ngunit mukhang matibay ang lider. Nakatayo pa ito at nakabunot ng patalim. Medyo matigas ang isang to. Kahit duguan at basag na ang pagmumukha, bumabangon pa rin. Minura nito si Bato at tinanong kung sino ba itong gumagambala sa kanila at ano daw ba ang kasalanan nila sa taong ito.
Ligay, sa akin wala. Pero sa mga taong piniperwisyo nyo, mayroon. Lalong-lalo na sa binatilyong pinatay mo kamakailan. Kagrupo ko ang pinatay mo, walang hiya ka.
Wika nito habang ipinapahinga ang mga braso para sa susunod na pag-atake.
Ah, ah, ah. Gonggong na bata. Hindi ko kasalanan yung Brad. Ah, siya ang sumugod sa akin. Ah, ah. Lampa pala ang ugok. Ah, ayun. Ah, sa morgue ang tuloy. Ah, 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 ah.
Pagyayabang ng lider na panay ang punas sa duguang mukha. Nanlilisik naman ang mga mata ni Bato sa galit. Kitang-kita ang gigil nito sa malakas na pagkakahawak sa yantok. Sinugod niya ang lider at pinuntirya ang mga mata nito. Isinunod ang balikat, braso at ang mga kamay upang mabitawan nito ang hawak na patalim.
Dahil sa bilis ng galaw ni Bato, hindi malaman ng lalaki kung saan-saan nanggagaling ang palong dumadapo sa kanya. Pakiramdam nito'y marami ang kalabang pumapalo sa kanya. Tanging pagsigaw ang maririnig sa kanya lalo't nawalan na ito ng paningin. Tumalsik din ang hawak nitong kutsilyo at hindi alam kung saan at paano hahanapin. Isang malakas na roundhouse kick ang binitiwan ni Bato sa ulo ng lalaki. At bagsak ito patagilid sa semento. Isang malakas na hampas sa liig ang tumapos sa lider ng grupo ng mga adik at halos hindi na ito makahinga. Bago niya ito iwan, dinurog muna nito ang braso't kamay ng lalaki, maging ang mga tuhod at binti nito. Pagkatapos isa-isa nitong nilapitan ang mga kasamang adik ng lider. Kahit bulagta na ay pinaghahataw pa rin ni Bato ang kanilang bintit braso na siyang dahilan ng pagkadurog at pagkabali-bali ng mga buto nito.
Mabuhay man kayo, hindi na kayo muli pang makakapaminsala. Iyan ang nararapat sa inyo.
Nanlilisik ang mga matang wika ni Bato sa mga ito. Lumingalinga si Bato sa paligid bago umalis palayo sa lugar. May mga nakakita man sa ginawa niya, hindi naman ito makilala dahil may uling ang mukha nito at medyo madilim sa paligid. Samantala, sa isang abandonadong truck nagtago si Bato at inayos nito ang sarili. Inalis nito ang nakataling damit sa kanyang ulo at ipinunas ito sa mukha na may uling at dugo ang braso sa katawan. Pagkatapos hinugasan nito sa kanal ang duguang yantok at ipinaanod sa kanal ang basahang damit bago umuwi sa squatter. Nang marating na ni Bato ang squatter, may napansin itong kakaibang nilalang na umaaligid-aligid sa kanilang bahay. Bigla itong kinabahan at nag-alala sa tiyahin. Maraming salamat po mga solid kaibi sa inyong pagtambay at pakikinig ng Alyas Batong Buhay, The Wonder Boy. Please, huwag po kayong mag-skip ng ads. Tulong nyo na lang po sa akin. Ingat po lagi. God bless. Hanggang sa muli.